Pa, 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 pa. Ito pala, Kapadyak. Ayun. At uh, ano, papasama sana ako sa iyo, Kapadyak eh.
Ay! Ah, ano, ano, ano,
Ah. Ayan nga pala pa, sa sticker, Kapadyak. Di ba alam mo yung ano, yung kung saan ka nagpagawa?
ah, oo, doon ako papagawa sa may, ano, eh, oh, sige, sige, samahan kita, eh, ha?
Okay. Sasama mo ako, Kapadyak, ah.
Eh, ano, kay, kay, ma, ano, nalimutan pa.
<laughs> Okay, okay, okay.
Nalimutan pa yan, Marta.
Ah, let's go. Sama mo ko.
Oh, let's go.
Kasi ito, papatulong ako sa kanya. Ah, papa, ito, dito mismo tinuro niya ako.
Oo. Ay, ay, bossing, oh.
Ba't
Yan, ito guys, sa uh, mga gagamitin sa pagpiprint o paggawa ng sticker.
ito yung mga gamit nila sa paggawa ng sticker eh.
Bali, tatlong proseso po siya mga guys. Yan, inaayos na po niya, inasikaso na po niya paggawa ng sticker ko. Dito lang po yan sa Tangos, sa may kanto po yan. Yan. Diyan po. Dito po ay mabibili ng mga party accessories.
Hinihintay ako doon, dito pala lalabas. <laughs>
Pati yung PhilHealth.
Wow.
Ah, guys, oh.
Pagtapos dito, dadalhin namin siya
Okay.
para makat natin siya.
Ah, di bali dito pala. U diyan pala una.
At
Akala ko, di, nihintay ko dito sa dito lalabas.
una dito sa printer para mag-print.
<laughs>
Tapos pangalawa dito sa, sa corner para malagyan ng protector.
Ah, yung kakat. Ah, lagyan ano.
Tapos doon naman siya ikakat para mag mabilog.
Ah, ito dito yung kakat. Ano, mali-mali ako ah.
Tatlong proseso kasi yung ginagawa sa
Ah, yan pala yan. Galing.
Wala nang galing.
Hmm.
Parang
Bali, ito yung magiging ano niya, yung kulay niya, ibabaw, no? Mga glitters na magaling.
ah, ibabaw niya yan.
Ang ganda.
Para nag-reflect yung sticker.
Hmm. Ayan na siya, guys.
Hindi pa siya nalalagyan ng photo top ng tawag.
Hmm. Ah, lagyan photo. Top.
Ito yung photo top.
Ah, photo top. Hmm.
Para dyan. Pag nilagay niya magkakaroon ng photo top ng tawag.
At lalagyan niya ng photo top.
Photo top.
Ayan, kikinang siya.
May ano siya, leaders.
Para sa leader din yung sticker.
Paano maalala itong ano?
Um, si Ramos kay Kapadyak. Siya nagsama sa akin dito. Ang pangalan mo?
Marvin guys, pangalan ko.
Marvin, dito lang yan sa...
Samantha Party Needs guys, Tangos, Navotas City.
Ayun eh. Okay, thank you.
Okay guys, salamat.
Okay.